Kaya kung mapapansin ninyo, kayo lang ang industriya na talagang walang legislated regulations. So ang gagawin ninyo, self-imposed regulations, kunyari magkakaroon kayo ng Code of Ethics. Pero gaano, gaano ka-useful yung Code of Ethics? Kung ang pag-uusapan, eh di sana na-prevent lang lahat natin itong mga complaints kanina na isa-isang narinig natin. Kasi po, there are existing regulations that A B S C B N should comply. Uh, nauna na po yung N T C. Nandyan po yung ating saligang batas. Nandyan po yung